Okay. Ah, wag mo muna scroll guys. Ma- makinig ka muna sa sabihin ko. Importante lang to guys. Importante lang to. Isang minuto lang pakinggan mo. Kung magustuhan mo ang aking uh, mensahe, pwede mo nga ipagpatuloy hanggang dalawang minuto. At kung magustuhan mo pa, ipagpatuloy mo hanggang limang minuto. Tapos, kung magustuhan mo pa talaga ng husto, i-share mo na at mag-message ka sa akin. Okay? So guys, ito ang uh, tandaan natin ha. Tandaan ninyo. Ito ay magandang paalala, mabuting paalala sa ating lahat. Okay? So, ngayon guys, ang inyong dalawang mata na nakakita ay gamitin nyo sa mabuting paraan. Gaya ng inyong pag-iisip na mabuti. Gamot, uh, gamitin ninyo sa mabuting paraan. Ang inyong pananalita, gamitin ninyo sa mabuting paraan. At ang inyong mga kamay, kung may mga kamay kayo, gamitin nyo sa mabuting gawa. Okay guys? Alam ko na lahat tayo eh naghahanap ng kabutihan. May mga tao na ayaw nila ng kabutihan, may mga tao din na gusto ng kasamaan. Kagaya ng mga panluloko sa kapwa. Siyempre galit tayo sa mga taong nanluloko sa atin, nagsisinungaling sa atin, di ba? So, yun ang gusto kong maiparating sa inyo, na dapat ang ating mga mata na nakakita ng malinaw, gamitin natin sa mabuting paraan. Dahil darating ang panahon, ang takdang panahon na itong mata natin ay mabubulag na. Ibig sabihin, mawala na tayo sa mundong ito. Yan ang inyong tandaan guys. Isipin natin, isipin ninyo na may katapusan tayo dito sa lupa. Darating ang panahon na matatapos ang ating buhay dito sa lupa. Ano man ang iyong uh, kapalaran sa buhay, ano man ang iyong katayuan sa buhay, estado sa buhay, mayaman ka man o mahirap, lahat tayo dito sa lupa na nabubuhay ay mawala. Tandaan ninyo yan guys. Kaya habang nabubuhay kayo, tayo dito sa lupa, gamitin natin ang ating katawan, ang ating pag-iisip, mata, kamay, paa sa mabuting paraan. Okay? Yan ang ating tandaan. At Mayroon tayong permanente na ating tinitirhan doon sa langit sa taas. Doon tayo kung mabuti ang iyong ginagawa dito sa lupa at hindi masama. Kasi lahat ng ginagawa natin nakarecord at nakarecord ito mula pa sa pagkabata natin hanggang sa ating pagtanda, kung mabuti o masama ang ating ginagawa. Pero itong nakasulat dito sa cross ko na Red Holy Bible, ito lang ang magiging paraan para maging mabuti tayo sa isa't isa. Kailangan natin guys na magtulungan. Kung nagustuhan mo itong aking sinasabi, huwag kang mahihiya na i-share at mag-message ka na rin sa akin. Pero kung hindi nyo nagustuhan, okay lang sa akin. Basta ang importante, napapaalalahanan ko lang kayo dahil kayo ang aking tunay na kaibigan, mabuting kaibigan na nag-iisip ng mabuti sa ating kapwa at tumutulong sa ating kapwa. Okay guys? Sige guys, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa akin. Hanggang sa muli.